Sandali. Hi.
Kanina pa ako nilalamok dito ah. Saan ka galing at sino yung lalaking yun?
Ah, si Kokoy, anak ni Cara Cruz.
Cara Cruz na naman, kala ko ba tapos na yung babaeng yun?
Marvin, kung pag-aawayan na naman natin si Cara Cruz, pwede ba ipagpabukas na lang natin? It's late.
Mabuti naman alam mo, ikakasal ka na. You can't be seen around with strange men in the middle of the night.
For crying out loud, Marvin, Kokoy is an estranged man. Anak siya ni Cara Cruz. Sinamahan ko lang siya sa club ng mama niya.
Alam mo ba kung ano nangyari sa'yo? Na-obsess ka na sa singer na yun. Sa akin ka papakasal ha, hindi kay Cara Cruz.
Hindi ako obsessed kay Cara Cruz, ha? What I do for her is part of my job. Gusto kong gawing special presentation ng pagbabalikan ni Cara Cruz at ng kanyang pamilya. I've gotten this far and I wanna see this through. Trabaho ito.
Ang ibig mo sabihin, kahit mag-asawa na tayo, makikihati pa ako sa pagmamahal mo sa mga taong yon?
Marvin, look ha. Nakilala mo ko ng dahil sa show ko. Ngayon, kung mahal mo ko, mamahalin mo rin ang trabaho ko. Okay? Can I go home now? Tayo na, Nelson.